Welcome sa NASC Channel. Magandang araw sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan dito sa UAE. May magandang balita na naman ako na hatid sa inyo. Isa na naman pong kabayan natin ang nakareceive ng Polish work permit. Ipinakikilala ko ngayon si Miss Mylene Reyes.
Thank you so much.
Ma'am, ano yung feeling mo ngayon na natanggap mo na yung work permit mo?
Masaya and excited. <laughs>
Yung experience mo throughout the process, ano po yung masasabi nyo?
Throughout the process, it's worth it. Kahit maghintay tayo, kailangan nating mag-risk, take the risk, and just be patient. The right time will come.
Tama. So ma'am, may tanong ko lang din, saan po ba kayong branch nag-apply?
Dito mismo sa branch na to, sa JL.
At bakit niyo po naisipan mag-apply dito sa North American Service Center? Bakit niyo po siya pinili?
Kasi actually referral ako ng kaibigan ko. So kasabay ko sila nag-apply. So kaya nag-apply na rin ako kasi parang gusto ko ng new environment, new experience, at bagong challenge natin sa buhay.
Ano po ba yung dahilan kung bakit kayo nag-apply sa Poland?
Actually, gusto ko lang ano siya, bagong experience at yung salary rate, okay siya.
Marami sa ating kababayan, lalong-lalo na dito sa UAE, ang nanonood ngayon. Ano po ba ang mai-advise mo sa kanila, ma'am?
Mai-advise ko lang, take the risk, challenge yourself para sa magandang future natin.
Once again, congratulations, ma'am.
Thank you so
Sa lahat po ng mga kababayan po natin na gustong mag-apply din sa Poland or sa ibang bansa, other European countries, i-contact nyo lamang po kami dito sa North American Service Center. At kung nanonood kayo ngayon, please subscribe to our YouTube channel para updated kayo sa lahat ng mga post namin dito. Maraming salamat!